Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na kung nag-away kayong dalawa at ikaw ay baliwala na sa kanya at hindi ka na niya pinapansin o tinatawagan o i-chat man lang. Kaya kung gusto mo na mababalisa at hindi mapapakali ang partner mo o ang mahal mo, ay gawin itong napakasimple at napaka-epektibong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At dapat palagi kang positibo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Dapat may larawan ka sa kanya. Pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron ka. At pagkatapos, pakatitigan mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo, mag-focus at mag-concentrate ka. I-touch mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pahiran mo ito ng kaunting laway mo. Ipahid mo lamang ang kaunting laway mo sa larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta gawin sa tama at hilingin ng buong puso. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At paniguradong mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip ang mahal mo sa'yo. At isa itong gabay at isang paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.